Sa gitna ng isang lumalalang alitan sa loob ng pamilya Marcos, ibinintang ni Senadora Imee Marcos ang kaniyang kapatid, si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ng matagalang paggamit ng ipinagbabawal na gamot, partikular na kokaina. Sa isang anti-corruption rally, kanyang sinabi na ang pagkalulong na ito ay nagsimula pa noong panahon ng kanilang ama, ang diktador na si Ferdinand Marcos Sr., at patuloy umano hanggang ngayon. Ayon kay Imee, ang tinatawag niyang addiction ng kaniyang kapatid at maging ng unang pamilya ay nagdulot ng kawalan ng integridad at nagbunsod ng malawakang corruption. Mabilis naman ang tugon mula sa Malacañang. Inilabas ni Communications Undersecretary Claire Castro ang isang pahayag na mariing tinuligsa ang paratang ni Imee bilang walang basehan. Binanggit niya na ginawa na ni Marcos Jr. ang drug test noong 2021 noong siya ay tumatakbo bilang presidente at lumabas itong negative para sa kokaina at methamphetamines. Hindi lang iyon, pinuna rin ng palasyo ang akusasyon ni Imee bilang posibleng taktika para ilihis ang pansin mula sa isinasagawang investigasyon sa korupsyon, partikular sa mga flood control projects na umano'y may substandard na konstruksyon at malalaking kickback. Sinalig nila na ang kanyang mga salita ay hindi tunay na pakikipaglaban para sa katotohanan, kundi para sa sariling kapangyarihan at ambisyong pampolitika. Sa katunayan, sinabi ni Sandro Marcos, anak ng presidente, na web of lies ang tono ng paratang at tinawag pa itong baka destabilisasyon. Sa mas malawak na konteksto, lumalabas na hindi lamang ito basta usapin ng pamilya, kundi may madalas na dimensyon ng politika. Nagaganap ito habang pinapalalim ang investigasyon sa korupsyon at ang alitan sa pagitan nina Bongbong at Imee ay sumasalamin sa mas malalim na hidwaan sa pagitan ng kanilang pampulitikang alagad at alyado. Para kay Pangulong Marcos Jr., ang alegasyon ng droga ay hindi lamang atake sa kanyang karakter. Ito rin ay hamon sa kanyang kredibilidad bilang pinuno. Para kay Imee naman, ito ay kanyang panawagan sa pananagutan at demand para sa tunay na reforma. Ang tanong ngayon para sa publiko, sino ang paniniwalaan at paano maaapektuhan nito ang tiwala ng mamamayan sa pamahalaan? Sa kabila ng patuloy na palitan ng akusasyon, nananatiling tahimik ang ilang senior officials at kaalyado ng magkabilang panig. Ngunit sa likod ng katahimikan, ramdam ang pangamba. Dahil anumang pagkadurog ng imahe ng Pangulo o ng Senadora ay may direktang epekto sa katatagan ng kanilang political machinery. Sa social media naman, nagngangalit ang debate at lalo pang lumalalim ang pagkakahati ng mga Pilipino. Para sa marami, hindi na ito tungkol sa sino ang tama o mali, kundi kung gaano kalalim ang sugat na iniwan ng kapangyarihan sa loob ng pamilyang minsang naghari sa bansa.